Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ng buong Pilipinas.
Eh, meron po kasing ano, meron po kasing isang nakakaudyok doon kasi may mga L G U mas hanggang sa barangay level na nagba nagbibigay ng ayuda. Eh, para yung mga ibang senior association para lang makakuha dun sa ayuda hindi na sila umaangal. Maski na kakapiranggot lang yung ayudang binibigay sa kanila.
Tama yon, tama yon. Ka- kay, kaya nga, kaya nga importante yung final ko na, na, na House Bill, yung magkaroon tayo ng representasyon sa lahat ng konseho, barang, barangay, municipal, city, and provincial, para may boses ang mga seniorcitizen, para hindi na lang basta-basta uh, oh, uh, tinatakot.
Hmm.
Tinatakot kasi meron na tayong representasyon.
Mm. Okey po.
Thanks for watching!
Important.
Please don't forget to like, share, and subscribe!